Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito at nagsisailing ng kanilang mga halaga. At isa ho tayong kolektor at vlogger. Ayan. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much. Yun naman pong nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano. Maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga naka-follow doon. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel. Malaking tulong na po kasi dito sa aking munting channel ang inyong mga gagawin. Na katulad namin mga vlogger at kolektor. Ayan po. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po natin. Ayan. Ayan ang ating pag-uusapan po. Bulinggit po. Pero maganda pa. Makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ang ating dakilang bayani, si Juan Luna, in the year 1994, and then Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po natin yan, makikita nyo ho ang isang imahe ng isang 25 sentimos and then paru-paro. Ayan. Ang scientific ng paru-paro na yan ay Graphium idoioides. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po. Period, Republic 1946 up to date po. Type, standard circulation coins. Years 1991 hanggang 1994. Value nito, 25 sentimos. Ito po ay small type. Mayroon po malaki nito. Ayan. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat po itong 2.24 grams. May haba pong 16 mm. May kapal po naman itong 1.4 mm. Hugis po bilog. Orientation niya, middle alignment. Number and dash 18810. Ayan. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998. Reference number nito, KM-241-2. Ito pong year 1994, ito po ay 6%, ay 62%. Wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. Pero may price na po ito na sa ating numista. Excuse me po. <coughs> Excuse me po. Inuubo kasi.
Wala pa po maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang pirasong ginawa nila sa barya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Kung tawagin ng ating mga kolektor, excuse me po. <coughs> Wala naman nalabas, kumakate. Excuse me. May selling price na po ito doon sa ating numista. Yung kanyang very fine ay 16, extra fine 32, almost uncirculated 43, uncirculated nito ay 47. Dako naman tayo sa kanyang price, ayan. Doon sa ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng $15 nito. Nasundan ng $7.70. Sa Carousell PH naman po tayo dumako, ayan. Sa Carousell PH, bukod tangi lamang po, 400 pesos ang ating nakita nagbebenta doon. Ito na lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. Sagad na. Sagad na, sagad na. Nagagilap tayo kung saan saan. Wala tayong mahagilap ng presyo nitong si Juan Luna na ito. Napakahirap na magagilap ng kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.